Tay, pwede po ba na sa loob ng isang araw ay ako naman ang magbuhat sa anak nyo? Okay lang po ba?
Okay lang po.
Para gumaan man lang yung binubuhat mo kahit papano.
Okay po.
Kahit isang araw lang.
Opo.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, nakikita ko po yung hirap, bigat na dinadanas ng pamilyang ito. Kaya naman nandito ang Team Daddy Frankie at nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa lahat ng mga nagpapaabot ng tulong, nagpapaabot ng prayer, pagdadalamhati, pakikisimpatya. Pero sa araw na ito, hiniling ko kay tatay, ako muna ang magbuhat ng mabigat na nasa balikat niya. Samahan niyo ako mga kababayan. Mas mabilis yata si tatay pag ano. Basta alalayan nyo lang. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sa ilang taon na pag-aalaga nila nanay tatay at napakahirap ng sitwasyon. Ito mga kababayan, lagi po nagsisisure yung bata. Kaya naisipan po ni Daddy Frankie na samahan sila, dalhin po sila sa bahay pagamutan mga kababayan para maresetahan si Jerome para hindi masyadong nagsisisure at hindi masyadong hirap. Kaya sa araw na ito mga kababayan, samahan niyo po kami at sasamahan ko sila na dadalhin sa bahay pagamutan. Kaya't ito pinapabihisan natin si Kuya Jerome at sama rin si tatay tsaka si nanay. No? Pagbihisan na, hindi rin kakayanin basta-basta na isa lang, no?
Opo, nun kasi pag ano, mapipilay siya.
Mapipilay.
Pero pagka ano, daddy, dito lang ko siya nang binibisan, ay, tadtadyak siya. Pero sa wakas, kagabi po daddy, hindi naman siya nagtuloy, nag-seizure. Maganda yung tulog niya magdamag.
Maganda naman.
Oo, sana ganyan lagi, sabi namin.
Lalo na pagka may mainom na siyang gamot. Yun lang naman ang kailangan natin mga kababayan. Makainom siya ng anti-seizure na sinasabi. Mga extra damit niya na ay meron. Tsaka dede niya. Kung ano pa yung mga pangunahing pangailangan niya. Good morning, Jerome. Okay ka lang? Kaibigan mo ko, ha? Oh, very good. Oh, si Daddy Frankie. Ha? Kaya nang sinabi ko, hindi kita pababayaan. Gagawin ko yung best ko para mapagaan or makatulong ako, no? Sa gabay at tulong ng ating Panginoon. Okay, magtiwala lang tayo, ha? Okay.
Masaya ka ba, tay, na madadala natin siya sa ospital ngayon?
Siya po.
Masaya, masaya po, Daddy.
Ay, ang pangarap ko. Mapacheck up lang siya. Pangarap ko talaga yun.
Pangarap mo.
Opo. Matagal na po. Eh, wala may kakayanan na magpa-check up. Lalo po, malayo po.
Opo.
Pero talagang hinihiling ko sa Panginoon, sana mapacheck up ka na.
Opo.
Para mabigyan ka ng gamot ko nung naman po. Yun ang pangarap ko talaga.
Okay. Sige. Huwag kang mag-alala, tay. Gaya ng aking sinabi, hindi po natutulog ang Panginoon.
Salamat po sa Panginoon.
Kagaya po sa nangyayari sa araw na ito. No? Simula pa lang ito. Yan. Behave si Jerome, mga kababayan, at alam ko na naiintindihan niya yung sinasabi natin at alam kong alam niya ang nangyayari. No? Okay, nanay?
Opo na po.
Ito yung kan, Daddy, oh, yung...
Yung number po dyan, Daddy, yung nandiyan pong number ng ano.
So, anong gagawin ko sa... Eh, binigay ito ng sekretary.
Opo, kung ano daw po, tatawag doon na nandito na kami po, yun doon sa sekretary ng doktor, sabi niya.
Hindi, yung therapy me, yung...
Oo. Pag dumating tayo doon, tatawagan natin to.
Opo, may number pong binigay dyan sa ano, yung sekretary ng doktor.
Oo. Oo. Sige. Ayan oh, may schedule naman na eh.
Oo nga po.
Okay. Okay, okay na tay?
Okay na.
Sakay na tayo?
Opo, opo.
Nag-almusal na po ba kayo?
Opo, nagkape lang kami po, Pining.
Okay, very good. Si Jerome nag-almusal na rin.
Tapos na to, ano na.
Okay. So, yan mga kababayan, mga kabarangay. Samahan niyo po kami hanggang sa dulo ng bidyong ito dahil gaya ng aking sinabi ay ipapacheck up natin si Kuya Jerome. Pero tay, may hiling ako sa'yo.
Po.
Kasi sabi mo, sabi niyo ni nanay, 17 taon, buhat-buhat ninyo yung anak niyo.
Opo.
Araw-araw, karga-karga, buhat-buhat, yung hirap araw-araw.
Hindi naman pwede talaga pabayaan to.
Hindi pwede pabayaan.
Na po.
Pero tay, pwede po ba na sa loob ng isang araw ay ako naman ang magbuhat sa anak nyo? Okay lang po ba?
Okay lang po. Okay.
Para gumaan man lang yung binubuhat mo kahit papano.
Okay po.
Kahit isang araw lang.
Opo.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, nakikita ko po yung hirap, bigat na dinadanas ng pamilyang ito. Kaya naman nandito ang Team Daddy Frankie at nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa lahat ng mga nagpapaabot ng tulong, nagpapaabot ng prayer, pagdadalamhati, pakikisimpatya. Pero sa araw na ito, hiniling ko kay tatay, ako muna ang magbuhat ng mabigat na nasa balikat niya. Samahan niyo ako mga kababayan. Jerome, ako muna maghawak sa iyo ha, para mapagpahinga si tatay ha. Huwag kang mahiya sa akin. Ako si Daddy Frankie, kaibigan mo, okay? Apir.
Ayan. Very good. God bless.
Dito po, Daddy, sa may ganyan po.
Sa ulo?
Opo, at saka sa may bandang puwitan po.
Okay. Okay na?
Okay po.
Teka, iayos ko lang.
Opo.
Okay, mabigat din pala. Okay lang tayo, wag mo ko alalahanin. Yan, behave naman si Jerome, no? Tapos, hahawakan yung kamay. Oh, pumipiklas. Okay. O, tara tayo. Kasi mga kababayan, hindi makapasok ang sasakyan dito. Ramdam na ramdam ko po yung bigat. Pero syempre, sa biyahe, kailangan si nanay pa rin na maghawak, mga kababayan. Okay. Jerome, okay ka lang ha? Very good. Thank you, Lord. Salamat sa Panginoon, mga kababayan. Unti-unti tayo nakapag-proceed. Unti-unti tayong nakagawa ng paraan para maibsan, mabawasan yung bigat, hirap na dinadanas ni Kuya Jerome. Ganon din kay tatay. Hoy! <laughs> Haching! Yan, may towel naman. Pwede ka umurong dito na kung nahirapan ka. Yan, para hindi masikip. Yan. Kung saan magaan ang pwesto mo, sabihin mo lang, ha?
Sige po, Daddy.
Huwag po kayong mahiya sa akin, Nay. Happy si Jerome, ah. No? Parang naka-smile si Jerome, no? Makapasyal siya, ano?
Opo, kamo lang.
Wow. Kailan nyo huling napa-check up para ma-check yung pagsisisor niya?
Matagal na po, Daddy.
Matagal na?
Matagal na po. Nung ano pa lang siya. 3 years ba yun o 4 years?
Mayroon.
Yun lang po.
Ah, 4 years ago.
Oh, hindi, 4 years na po. Yung edad niya.
Ay, 4 years pa lang.
Oo, yun lang po.
Doon yung last na. Okay. Teka lang. Nay, dito siya kasi right-handed ako. Dahan-dahan lang, Nay. Wait lang, ayusin ko ng gusto. Kamay niya. Yung gamit mo, Nay, dalhin mo po. Okay. Mauna ka, ano, susundan kita, ano. Okay.
Ay, tinitignan niyo yung mama niya. Huwag mag-alala, andyan lang nanay mo. Ay, ito. Ah, sige. Nay, upo ka muna, Nay. Right ka, Nay, right. Yup. Dahan-dahan. Yung ulo niya, Nay. Tapos panyo niya. Ano pala eh.
Hindi po dito umiinom po. Dito po siya umiinom.
Ah, talaga naman. Meron kang mga tanong? Ha? Okay. Sige, si Ma'am Ruby.